Polis na nasugatan habang inaaresto ang isang sospek sa Paranaque City, binigyan parangal PNP. Itali mula kay Dayan Liar. Dayan! Yes, uh, J. Mark, uh, pinarangalan at ang pinilala ng Pilipina na polis sa PNP ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sir Jed Cardo Navarro ng uh, Paranaque City Police Station sinavaro ang polis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley 8 noong biyernes. Personal na nagtungo si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa hintilan ng Paranaque City Police Station upang igawad kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng sugatang magiting at medalya ng kadakilaan kalak kalakit ang token at tulong na penansyal. Ayon kay PNP Chief Marbil ang ipinakitang katapangan ni Navarro ay patuloy ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at kanilang kahandaang isakripisyo ang sarili o ang sariling buhay para sa kapat kapakanan ng publiko. Pakinggan natin ang tinig ni PNP Chief General Marbil. Mga pulis na namamatay, but this one, kita mo, mas nauna na po ano, ibigay ang buhay na. Dito nga kaya kayo kay, ginawa niya kanina. Eh. Sabi ko, bakit mo bien? bumulot at pa baril mo? Sabi niya, kami yung pata eh. Ito pinapakita po lang namin ang, ang, ang mga polis natin. They are willing to risk their life At uh, J. Mark, yan nga ang sinabi ni Marbelle, ang ipinamalas na kabayanihan ni Navarro ay hindi lamang nagbibigay ng tangal sa kanyang pangalan, kundi pati na rin sa buong hanay ng CNP. Mula sa Campo Creme para sa Bagong Pilipinas, Dayan Lea, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.